Kahit magmukhang tanga, basta makitang nakangiti siya, napakalaking bagay na nun para sa akin. Kahit hindi ko siya nakakasama na dapat kapiling ko siya araw-araw mula paggising hanggang pagtulog. Pero eto, pinagdudusahan ko pa din. Hindi ko mapakita sa kanya dahil sa ginawa ko. Alam nyo guys, sobrang hirap. Kaya huwag kayong tutulad sa akin. Small things matter, ika nga. Kung alam nyong magagalit o hindi magugustuhan ng partner nyo yung <clears throat> gagawin nyo or maapektuhan yung samahan nyo, eh wag na wag nyo nang gagawin kasi posible, sure ako na sobrang laki ng mawawala sa'yo. At pagsisisihan at pagsisisihan mo yon. Wag na wag nyo antayin mahuli ang lahat para bumawi. At kung nakagawa man kayo ng kasalanan, wag na wag nyo aantayin mahuli ang lahat. Plus, lagi lang kayo magtitiwala kay God. He solves most of my problems. Di ko alam kung bakit, ba't niya ako tinutulungan. But yes, always trust God. Buong trust ibigay mo lang kay God. He will lead the way para maging maayos ka, para magtagumpay ka, and para tulungan ka, para maging positive ka. So yeah, like I said, trust God. Always pray. It works. I promise, it works, guys. Kung kaya nyong hindi magkamali sa mga taong mahal nyo, iwasan nyo na. Ako, magkamali ako kahit mahal na mahal ko yung tao. Pinakasalan ko pa nga eh. Siya yung pinili kong pakasalan kasi sa tingin ko siya yung binigay sa akin ni God. Siya na yung pinagpe-pray ko. Kaya ito, sising-sisi ako dahil sa nagawa ko. Kaya kung kaya nyong hindi masaktan yung mga mahal nyo para mapalayo sa inyo, wag na wag na kayong gagawa ng ikasisira nyo or makakaapekto sa relationship nyo.